Diyan nyo, okay. Kailan, kailan pa sumasakit, ma'am?
Ano pa 'to eh? Feb?
Feb? Okay. Sige. Dito kayo, ma'am. Dito na po kayo. Sige. Pa. Mm, ah. Sara. Masakit siya pag ginanganga.
Oo.
Okay, sige. Abante kang konti.
Naka-zoom.
Hindi po, naka, ano, point six lang. Okay, sige nga nga.
Sisikat lang yan.
Sara. Kailan, pagka kumakain ka ba, nangangawit ka or ano? Talagang pag gumanganga.
'Pag sobrang nganga, yun, masakit na siya.
Okay. Isa pa nga nga. Sara, nakalak yung dito niya, oh. Ito lang gumagalaw, oh. Isa pa nga nga. Sara. Okay. Unti-untiin natin. Okay, sige nga nga. Dahan-dahan, Sara. Isa pa. Nga nga. Dahan-dahan, Sara. Okay, nga nga. Dahan-dahan, Sara. Okay, sige. Higa kang patagilid dito. Sige, yan. Yan, okay. Sige, nga nga. Dahan-dahan, Sara. Sara. Sige nga. A. Sara. Final. Nga nga. Dahan-dahan, Sara. Sara, Sara, Sara. Okay, thank you. Balik ka rin.
Dito, dahil gusto niyang papuntahin sa akin.
Sige. Nga nga. Okay, thank you. Ngayon, ma'am, gano'n kayo. Ayan, okay. A. A. Sara. Meron pa? Dito? Sige, isa pa. A. Sara. Okay. Abante ulit, sorry. Isa pa. Sara. Ayan, may movement na. Okay, nga nga. A. Dahan-dahan, Sara. Yan.
Sakit.
Sige, nga nga. Sara. Okay. Ngayon, ma'am, ang gawin mo, dito ka. Ano ko? Hindi, hindi, dyan, dyan ka na. Ah, dito ah, dito. Ganyan, oh. Hindi, ganyan.
Ay, sorry.
Ganyan, oh.
Ah, gagalaw.
Ah. Pag hindi, dito, pag ganito.
<laughs> Oo.
Di ba, nakaganyan ka. Ganun pa.
Ito yung gagalaw siguro.
Ah, ah, ah. Ayan, ah, ah. Okay, thank you. Yan. Isa pa? Ah. Para lumisya. Okay, Sara. Yun. Thank you. Meron kasi tayong tinatiming dito sa ano, sa condyle mo. Ma nakakapa kasi yan dito eh. Hawakan mo yung ganito ko. Hawakan mo yung ganito ko.
Oo.
Kailangan kasi, oo, ito naglalaro na.
Sa gagalaw.
Kanina ito nakabaon, pero ngayon meron na yan, oh, tingnan mo.
Nga.
Nga nga. Sara, nararamdaman mo may gumagalaw na.
Mm.
Ayan, kanina medyo talagang, kagaya nung naunang pumunta, medyo nakalubog talaga siya. Ngayon, ma'am, mangyayari niyan, hindi pa yan siya totaling mawawala yung pain. Meron pang, parang ngalay pa.
Actually, napa-check up ko to.
Pang ano yan, may matitira dyan, siguro mga three to four days wash out na yan. Ngayon, maliit na lang yan. Konti na lang yan. Tapos, pag na, pagka-uwi mo sa bahay nyo, mamaya, kung ano ba yung tinitake mo, Milo, gatas, coffee, yan. Magano ka lang. Parang yung init niya, parang i-hot compress mo yung loob.
Para ma-relax siya.
Yun. Pero ito ngayon, gumalaw na siya, na-stuck siya eh. Kaya nga yung ano, yung severe muscle spasm dito, yun nga, yung tightness ng jaw mo rito, wala nang movement yung condyle niya eh. Dito kasi meron, kanina wala talaga. The same siya kanina nung isang babae kanina nung pumasok. Pero ito, yung muscle spasm kasi, kaya yan ng mga haplos lang ng pagmamahal. Ganyan-ganyan lang oh. Tapos, nga nga, ah, sara. Anong pakiramdam? Mas nag-less siya, mas lalo sumakit?
Mm, parang,
Nga nga, ah, sara. Oh. Ngayon, ma'am, pagka meron pang natira, ano ngayon, Wednesday? Wednesday, balik kayo rito. Pero kung wala na, within three to four days, huwag na kayong bumalik. Okay? Parang, check upin na lang natin kung anong naging resulta. Pero ito kasi, wala na kayong babayaran sa akin. Kumbaga, warranty yun. May tiwala ako sa kamay ko. Ano na yan? Kasi yung iba talagang hindi na si zero zero yung ano, pagka-adjust. Minsan, hindi yan kayang parang pinutok na lobo. Instant. Giginhawa lang siya pero meron pa siyang parang trauma. Last lang.
oh, oh, sarap.
Sa akin ba masarap?
Um, ay, yung ganun masarap.
<laughs> Oo. Sige. Sige nga nga. Ah, sara. Okay? Nga. Mm. Ah, ah. Bearable na or ano? Sige, check mo.
Mm, masakit pa rin naman siya.
Gano'n ka nga. Ah, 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 ah. Ayan.
Hmm. Okay, tapos relax mo lang. Pag take, pag uwi mo mamaya, take ka ng ano, kung anong, kung anong kursonada mo, coffee, ano, para lang siya ma-hot compress sa loob. Kasi yung adjustment na yan, sa tingin ko, sapat na yun. Pag gumalaw na yung ano mo eh, yung dito mo, ayun oh, namumove na oh. Kanina kasi talaga, kahit pahawakan ko sa'yo, wala talaga siyang very stiff yun dito, yung muscle niya rito. Tapos yun lang, ano nga lang, hot compress.
Hot compress lang siya.
Tapos pag meron pa, no one week, balik ka lang rito, check upin natin. Pero kung wala na, huwag na kayong bumalik. Okay? Hmm. Ah? Hmm.
Hindi, ganun lang talaga yung pinaka-maximum ko na nga.
Nga. Ah? Sara. Pagka, yan, pag sinasagad mo, sumas sumasakit siya na sobra.
Sumasakit.
Sorry, sige, atras ka pa. Bago ka na. Hmm? <laughs> Bago ka na. <laughs> Sige. Pero mas gusto ko mas lumaki pa eh. Sige nga nga. Thank you. O dito na kaya siya mag-take ng coffee o ano? Ano ba, Milo gusto mo?
Ah, kahit ano.
Kailangan kasi yan, parang na hot compression dito. Nga. Ah. Sara. Ayan, nanganga naman na ayos eh. Ah, ah. Okay naman. Hmm.
Pero naiiyak. <laughs> Hindi ako masakit.
Yung sa adjustment. Hmm, sige.
Ang sabi sa akin ng ortho dun sa ano, sa inano ko, mga matagal daw talaga yung ano nito, mga
Hmm. three to four days nga lang sa akin eh. three to four days lang. Yan kasi, once na, na gumalaw na yun, natanggal na yung pagka, ano, natanggal na yung pagka pakat nung dito sa isa, sa kaliwa mo. Mag, maano na yun, yung muscle spasm dito, yung severe muscle spasm na binabanggit sa'yo kanina nung ano. Maano na kasi yun eh, mapiplex mo na ng maayos eh. Pag na-flex mo na yun, doon ka mag-decide kung ano. three to four days nga, wash out na yan. Pagka meron pang konti, di usog pa natin ng konti. Pero ngayon, tansya ko ano na yan eh. Tansya ko yung dito nyo, okay naman na. Hmm? Take can mo lang ng ano, ng yun nga, yung mainit. Mamaya, hintay mo lang pag ano. Kaya bukod doon, ano pang masakit?
ganun siya. Medyo, mm, masakit konti.
Konti. Sige ma'am, ayun nga, sabi ko sa inyo, three to four days. Huwag mo lang munang ano, kumbaga relax mo lang, yun nga lang. Coffee-coffee lang. Huwag mo na muna siyang extend ng ano. Kasi ngawit pa yung ano, yung muscle spasm kasi, kailangan talaga yan, yan, namamassage. Pero pagka, para ka lang din nagpamassage siya, may muscle.